Yan parang agagi.
Hindi ilisan, maligot ko hito ma.
Ito.
Lola, ipaayos po natin yung kubo mo.
Oo, mayad-ayad lang sa inyong pag-agto iya.
Opo, ipaayos natin.
Ay, Diyos ko po.
Ha?
Inang uman to eh.
Ayan, sige kulog. Lipat ka muna doon sa bahay ng anak mo.
Oh, hindi ako ito.
Bakit?
Gusto ko iya. Oh.
Eh, umuulan nga, mabahaan ka dito.
Amanda ugan, ga baha.
Opo. Oo, oo. Yung tubig na dito sa palibot mo.
Pamantaw dat video la. Pamantaw dat video la.
Pero ano, kung talagang baha na yan, nalipat ang talagang doon.
Kasi ginghilamnan ko di karong ungo ko isang bulan pa. Oh.
Uwi na ikaw doon. Muna. Balik lang ikaw pag naayos na yung bahay mo.
Human yun dayon dun la kung ikaw.
Ay, sa isang Merkulis mahuman yung kuno, hambal ng akong dudong.
Opo. Hi, ano?
Ay, hindi ako ito ah. Si Joim ko.
Wala, hindi namin kasama. Ano po, Nay? Lilipat na kayo doon?
O, hindi pa, hanggang tao ako pagkaon sa kuring. Kaluoy ang mga kuring ngayon huwa
Pa, napamaga pa, napatuyo pa.
Ay, sige.
pa kamo kailabas.
Opo. Pero sige lang. Ayusin muna natin yung mga gamit mo doon, ha?
Hindi anay kasi ano, ginalibyuan pa ni Dodong ko.
Opo, patuyuin natin.
Mga daywang adlaw ko no.
Bukas siguro ba? Bukas siguro, pwede na siguro.
Ah, sige, sige. Lalagay lang muna kami ng mga gamit mo doon. Saglit lang muna, titingnan muna namin, ha?
Oh, tanawan mo ko ha.
Hindi, dito po, Nay.
Brother, mga brother, tanawan yung mga gamit ko. Oo.
So, ito na yung bago niyang bahay. Ayan. Mayroon naman dito ang bintana siya. Kasi gusto ni Lola dito lang, isa lang yung bintana niya. Ayan. Pinapinturahan natin. Hardiflex po ito mga kapobs. Tapos simento mula sa ibaba. Ayan. Medyo maano lang kasi dito. Malakas ang ulan kahapon. So ito na po yung loob niya. Wow, okay na siya. Tuyo na ba siya?
Ganda na rin, apasanan.
Ah, saan yung katri nila dito?
Ito pa, oh, napatuyo ito pa.
Yun. Pasok natin yung katri.
Ah.
Lalagay natin yung mga...
Ay, okay, pa ba?
Opo. Ay, sige na, dito si Neil. Si Neil na po ang katuwang. Nay, marami kang, ano, may kumot ka, may kutsyon ka,
Nagabukan. Ano ba?
may radyo ka.
Ay, salamat sa mahal nga Diyos. Ay, nagaoy ka mo, mga brother namon.
Sige lang, Nay. Ilalagay natin yung ano mo, yung...
Nini, sister.
Makalipas ang halos 2 taon ay binalikan namin si Lola, pero bakit tila bumalik siya sa dating kalagayan?
Salamat. Uy, man ang iba.
Hindi, sa iyo talaga yan. O, ito yung tinapay mo.
Hallelujah.
Tikman mo.
Ay, tamis?
Ay, oo, kanami, gali.
Ah. <laughs> Sarap no. Gatas.
Bagatas? Ay, kahumot.
Mm.
Humot ang ay, itlog.
Itlog.
Ay, salamat, ikanami.
Mm.
Diyos ko. Salamat, mahal nga Panginoong Amay nga langit nun po, Lord.
La. Ito bahay ni Lola Damiana. Ay, matibay ito ang pagkakagawa. Dito, tambak-tambak na yung mga ano niya, oh. Dito kami kay Lola, mga kapobs, at magdala kami ng mga bigas at groceries. Ay!
Ano ka mo ay? Nagmangkiyar ka mo sa akon nga.
Kumusta yan naman ikaw?
Pinaduwa ang akong palda nga dayon bilog ay maligos na ako nako hay.
May
Duwa.
dinaanan kami dito. Kaya diretso kami dito sa'yo.
Ah, mga brother gali ay iyat ah, hahimi sister.
Opo. Kami yung nagpagawa ng bahay mo dati.
<laughs>
Naalala mo pa?
Ah, kamo?
Opo.
Ah, ay ang ako do nga ako nagsingan nanay man na may nagadalaw man na kimo. Ay palaguin man kon basi kun yung mga ay, usngak nga nagapabuoy-buoy.
Oo. <laughs>
Ay, bukon man na mag-brother ay.
Mga brother, oo.
Ah, gali.
Oh, si Sister Presi, oh.
Salamat sa inyo. Salamat ng nini.
Oo. Hagi kami, Lola, hagi.
Isang gatos ng edad ko maguwang ra.
100 ka na?
Ha?
100? Ilan na edad na to niya?
Nga ni ako, hindi ako kabati. Mayad ay naghutik lang si Dodong ko kakon, akon nga.
Oh.
Kamo nagobra ng bagay.
Opo, yung dati nagasuot ka lang dati.
Kamo si Dodong.
Nagasuhot ka lang sa ano? Sa may bahay-bahay mo dito yata yun eh.
Ay, kato nagbalintong ang akon ginobra ni Dodong ato nagbalintong tay. Mahina siguro ang mga haligi.
Mm.
Ay, Ginoo ko.
Mm. Hey, okay man ikaw.
Ano?
Okay naman ikaw.
Ay, mga mabuot ang apo na ako nga ron to. Ang at ang dalawa akong napuri kita mabuot.
Ah. Mm.
Si Nonoy mabuot. Si Tutong mabuot palangga na kunanda.
Mm. Ito yung bahay na pinagawa natin noon.
Ay, kamo. Gisinghan ko kay Dudong. Dudong pakaya ra ay nagbalintong makon doon ang akwan ho yung sim sa ibabaw.
Mm. Ah, natuklap nung nagbagyo.
Ang sim man ito sa dapog ay ginasaka-sakaan ko. Magaunga ang awat buot.
Opo.
Ginasaka-sakaan ang akong dapog. Ay, salamat sa mahal nga Diyos ay.
Mm.
Nang intaon ninyo nga kwarta ka ako na pakinabangan hindi awat bugas ag duyon nung intao ko kay Dodong ko ang katunga ay naluoy ako ay nasunugan na bibi ako ay gisi-gisi ang akon nga ning saya.
Mm. Matagal na yon. Matagal na yon.
Ha?
Matagal na kami nakabisita dito sa'yo.
Ay, salamat sa Diyos sa inyo eh, sister.
Oh.
Salamat gid sa inyo.
Ay, sige. Eh,
Tanan. Akon umagad yung asawa ni Nonoy, mabuot.
Tessie pala pa mo, no? Si Ate Tessie.
Mabuot imaw kakon.
Damiana kasi, Lola Damiana kasi tawag ko dito sa kanya eh.
Oo.
Nakasuhot lang kasi ito dati dito sa may sirang bahay.
Oo. Si kapin pa si
Eh, bigyan kitang bigas galing kay Tita April.
bugas.
Opo.
Sige. Saan natin yung bigas natin?
May tiyo abi akong kuringay, basi ma ako na.
Wala lang, no?
May tiyo abi akong kuringay.
Bigas.
Basi ma ko mag naganto ko ay basi mangagat hay wa man.
Oo.
Hay, ang isa, tatlo.
Punta tayo doon sa bahay mo.
Ang isa, dalawa. Ang isa, isa lang.
Hindi masyado makarinig.
Hay gingubong dalawa ay patay una.
Masyado makarinig. Punta tayo sa bahay mo? Punta tayo sa bahay.
Ay, yung bahay na ay lumigid ay gingko ni Dodong.
<laughs> Lumigid daw yung bahay.
Una nga ni mga gamok-gamok ko.
Halika. Ka dito. Punta tayo.
Una pa nga ni, wa pa nga ni mahimos. Pasensyahin lang ko ninyo ay wa man ako mga kahoy na ako ginday ay ako.
Maraming puno.
Nagsukat abi sanda ho na.
Maraming puno ka dito?
Manami man di karaya ng tao. Galing hay nagkaroon ako't mga masakit.
Masakit ka?
Ang sakit ko ay ang mata ko bulog ang nabulag ang pihak nagalinuwa-luwa. Yun doon.
Ah.
<laughs> Kay sa liwat mga
Yan. Nakakatuwa ito ang reaksyon ni Lola pag binigyan ng pagkain at mga bigas.
hay sinana ka akong magpangayo ka man na patawad sa mga ano hay imong mata nga amo nito si Yundon gapangayo og patawad doon na nga ni ako kasimba.
Ayan oh. Yan na si Kuya Arnel. Oh. Oh. Oh, may galing sa abroad oh. Ika. Ah, sige. Dito lang no.
Ay, oh.
Lola! La! La! Ta, hindi makabati. La, dito lang muna.
Oh, ako sa gumo-gumo ano ko na ako.
<laughs> Ay, nako, magulo ang kaloob ng bahay niya.
To mali tanaw ka mo ayaw ka mo mag ang mga kurinto ay naga ito itana nagaipot sa ano.
Oh, diyan na daw yung ipot ng ano niya. Kuring.
Ay Diyos ko.
Ah, ay sus.
Ay, ay, oy, makaluluoy. Ay, di nag
Dala niya pala lahat ng mga abubot. Pareho rin dati.
ang akong mga ano naduya.
<laughs> Ah.
Oy, kaluluoy. Oh,
Nay, oh!
oh mabuot.
Ay, yung pusa ang kasama niya.
Eh, sino ba ang nanay na? Si Kuan. Si Lagumbay, Lagumbay. Ano pinanaw si Lagumbay? Kung mabuot si Lagumbay ron.
La!
Ang kahitsura ni Lagumbay, ho, ang ikog, ho, matagoy.
Halika la! <laughs> May pusa pala kasama niya.
Raho, itom raho, itom lobo. Dahil tigre.
Lola, oh! Oh!
Ako pa ay alaga ako't kuring.
Lola!
Ano ron, Brad?
Oh.
Ano, Brad? Nadayan ninyo pagkaon kakon?
Opo.
Nadayan ninyo pagkaon? Ay, abo nga salamat pagkaon.
Opo, galing kay Tita April. Oh.
Ay, ano ro yun, Brad?
Oh, yan.
Ay, ayaw pagtawan ka akong tanan, kaluoy man ang iba.
Hindi, sa iyo talaga yan. Sa iyo.
Ano?
Sa iyo.
Ay, kung ginatao mo, ay makasan man akon nga apat nga gadalaw sandaron hinaga ang akon mga apo.
Oh, kuha na ikaw, kuha. Kuha.
Ay, pagbutang lang kamo sa plastic. Eh.
Masarap.
Bago ako nakatumarit kape, na isiin tong kape ko.
Ah. Ah. Oh.
Ay, hintawan ako ni Dodong. Raho.
Hindi, marami ditong grocery.
Ano ito, ho?
No.
Ay, wala na. Wala nang kape.
Wala na.
Salamat sa Diyos.
Oh, ito yung tinapay mo.
Hallelujah.
Tikman mo.
Ay, si, ika mo, ay wala.
Samit eh. Oh.
Be?
Ay, tamis.
Ay, oo, kanami, gali.
Ah. <laughs> Sarap no.
Burning!
Dapat malinisan tong bahay nyo.
Ay, mga iba-iba ang pangayan ng burning ko.
Tingnan mo, no.
Burning!
Kuwan na talaga.
Lagumbay! Eh, puro, ang gusto abi ng mga kuring nangon, burning tanan, ay ang isa Lagumbay, ang isa si, kung ano, si, nalipat nga ang pangayan.
Ito yung loob ng bahay niya, oh.
Ay, salamat, may iwag. Ah, inyo galiin. Ing!
Yan, ano na itong loob ng bahay niya. Nay, ito pa, oh.
Ay, paano ra inyo sa ayag ang butangan?
Saglit lang, sige. Sa iyo na yan, Nay.
Brad, ayaw ako ni ita iuli sa inyo nga gamit. Ay, ang gamit nyo paano?
Oho. Yan, sa iyo yan.
Wala nga ni ako bugas sa inyo mga ito ng mga
Wala daw siyang bigas.
gatas.
Ito, oh. Ito yung bigas mo.
Ay, bugas. Kaya, ay, pilang ganta nga rin ay lima. Ay, wa pa ako ibayad ko, wa pa ako manok nga alaga.
10 kilo. 10 kilo. Walang bayad yan.
Wala pa ako si spirit. Ay, wala ako manok.
Ito rin, oh. May tinapay rin dito.
Kung tinapay, manami gid ho.
May itlog. Ayan. Ito pa, oh.
Alam niyo, Brad, pala, alaga ako kuring. Pag ginasaktan na da akong kuring, naakig ako, gasunggod ako sa anda.
May gatas ka, oh. May gatas.
Ano raya?
Gatas.
Bagatas? Ay, kahumot. Humot ang si... Hi, ano ro yun, ho?
Ganyan, oh. Energy.
Ano raya? Ano raya?
Nang Energen.
Anong pangayan daya?
Energen po. Pang kape-kape mo. Parang pareho sa kape.
At si Dodong na may pinag-aralan ng akon unga.
Opo. Itlog po.
Ano ra, Brad, ra?
Itlog.
Ay, itlog. Ay, salamat ikanami. Diyos ko. Salamat, mahal nga Panginoong Amay nga langit nun po, Lord. Salamat, may itlog gali. Wala nga di akong...
Ito po, may noodles pa.
Ay, ano raya?
Noodles po.
<laughs>
Ito, palaman mo po, palaman.
Brad, salamat. Yung hapon nga din taon ninyo sa akon, ay. Tago ko ano yung anay.
Ito pa pala, Energen pa.
Ano raya? Brad, ano
Pareho, parang pagkape mo rin, pagkape.
Gatas ra. Ano ra?
Mhm.
Huwag ko taga.
Gatas, gatas.
Salamat mo. Bulag abi mata kong piha kay kuan ho.
Mm.
Yung hindi ako kita eh. Sa isang gatos ng edad ko.
Oh, siya. Sige nanay ha. Bigyan natin si Lola ng pera.
Nasunugan abi ako it.
Ang hirap ng lugar niya.
Mga kuan pilambong.
Grabe. Lola, oh.
Wala ako isuksok nga ni.
Pagbili mo kung may gusto kang bilhin. Mm.
An pilaraya.
100.
Ah, 100.
Mm.
Ay daya 100 man.
Opo.
Hay daya ano 100 man.
100. Mhm.
Hay daya 100 man.
100. Oh, 50.
50. Ay taguon ko lang anay, hindi ko pag
Opo. Oh, may barya pa. Ayan.
ang ako nung lang makasayod, hindi ko pag ano pagpakita sa iba.
Opo.
Kaluluoy man ako kung ako mamatay.
Mm. Mm. Sige Lola, dapat ay sabihan ko yung
Ay pa. Ay paano Brad kung ako mamatay ay hindi pa niyo masayran doon.
dapat malinisan ito.
Dudong.
Sige, lalabas na ako.
Nga labas na kamo, Brad.
Opo.
Ay abo masalamat ay nagyaong gid kamo kakon.
O, tara. Dito. Oo.
Ay paano ra Brad ang inyong gitao kakon? Eh, ako pa i handog sa inyo nga kuan eh nagtinao kamo itong gitao ninyo sa ako ng una-una.
Mm.
Ay abo nakasamit nga akon mga apugan nga akon unga.
Oo. Sa'yo po yan lahat. Ay, sige po ha. Ang hirap ng sitwasyon sa loob kasi sobrang maalikabok at ano na, nang hindi nalinisan. Kasi ayaw rin ni nanay maglilinis yata. Mauli na kami! Gitawan ko ito yung mga grocery. Gitawan ko ba yung kwarta?
May salamat gid ron nga may
Oo. May ibang paniniwala mo sa paglimpyo eh.
hindi tanin mo. Hindi na nalimpyo ko konta makon doon ay sa may busy man nami ako ay lipatan tanan ko kadagahon.
Hay. Oo, oo. Hindi man imo magpatabing ita ng mga gamit.
Nagahon ako. Hindi ay galing ay pasensya kami ay nagahugom it ay kung amatay
Yung maanang mga abubot, hindi man na pag-ipatanggal, no?
ay maron ako ron may nagsugid ka ako sa magugang mana ana kita natindugan kita ng mga pamahiin, mga sari-sari, mga kuan nga ron na ay hindi kita nimo
Oo, oo. Hindi mo mabali, hindi mo mababali yung ano nila.
bago hindi akong nganing plano ay nahali ko na mo kara sa kilid karat bagay ho ug ako pamakan lang makono ay malis dabi ka hatod dag siya pa ay bukmat amon daya ka nang
Opo. Ginsukat yun yata?
mao ginabalik ako no na ipatagan ka.
Oh. Ayun, mga kapobre, pauwi na kami ngayon and kanina hindi ko lang masabi doon yung gusto kong sabihin. Talagang Sobrang bumalik ulit si Lola sa una namin siyang makita. Kasi noon yan, yung bahay niya talagang wasak na wasak. Tapos sumusuot na lang siya, gumagapang ba tawag, no? Gumagapang na lang siya pa sa paloob.
Sumusuot na siya.
Sumusuot paloob. Tapos yung mga abubot niya nandoon sa dati niyang bahay. So ginawa namin noon, pinagawan siya ng bagong bahay, yun yung kubo niya. At hindi na doon tinransfer yung mga abubot na yon. Oh. So after ng pagbalik natin <laughs> naman ngayon, yung mga abubot ang dami-dami, no? Pinasok ulit ni Lola. Ayaw niya rin palinisan sa anak niya, ayaw niya rin palinisan kasi ewan ko anong paniniwala daw ni Lola, mayroong paniniwala na hindi ko maintindihan. So yun yung sitwasyon doon sa loob. So naghahalo na doon yung, sabi ko nga sa kay tatay kanina sa anak niya, nandoon na yung pupo ng pusa, yung ihi, tapos yung papag na nandoon nilagay natin, wala na rin doon. Wala na. May komportable yan dati lahat, di ba, Ate Prese?
Oo, may kama yan. Binilan lahat-lahat ng gamit yan.
May kama, may kulambo, may kumot,
May kumot, unan, basta may foam pa yata yan.
may pompa. Ngayon wala na. Tapos yun nga, parang balik sa dati na yung sa una-una talaga. Ewan ko lang kung makita ko yung video ng unang pagpunta natin. Ganon na ganon eh. May mga sapot-sapot na nga doon sa loob. Pag ganyan ko, may mga sapot-sapot na. Sabi ko kay tatay, i-convince na ano, linisan eh. Pero daw hindi kita na makumbinsido, no? Mga mauro yun, no?
Ay, pag matanda kasi, iba na eh.
May paniniwala kasi yung matanda eh. Kung lilinisan daw niya, nasasaktan daw siya. Bawa, nasasaktan, may taglugar, ang ganyan.
<laughs>
<laughs> Ibang paniwala. O siya. Sige mga kapobs, salamat sa inyong panonood. Kami ay pauwi na. Yan ang pagbisita namin kay Lola Teresita ba pangalan no ni Lola?
Oo, Chris,
Ano to si
Tesi, Lola Tesi.
Tracy, Crisan,
Risa.
Lola Crisanta.
Krista, oo, Teresita.
Ah, siya, sige. Salamat mga kapobs.